Hi guys! Ayan, magta-try tayo ng durian. Follow the line daw.
Not the line, bebe. Hirap nga ito. James, bigay naman. Hindi matalim, James.
Kutsilyo na lang.
James!
Yung guhit niya yata ang namin. Yung tangkay na yata.
Yan, tama yan. Tama to.
Sa tangkay niya alam niya. Ha? Hindi pa. Wala. Di ba meron kapag ginanana? Andiyan si Kaiji! Kaiji! Kaiji!
Yan.
Hindi siya ano, hindi pa ano yung loob.
Kinain.
Creamy kaya? Creamy.
Oh. Ay, isa-isa lang?
Oo, isang, sa isang hiwa, may isa.
Isa lang yan. Bawat ganun lang.
Pakita niyo. Oh. Yan, kuya. Sino ko? Kara.
Kuha nga plato dun lala.
Nahindap. Ay, masakit mo eh. Yung, ano, ano niya.
Yung kutsilyo, yung ano.
Isa natin na buhos.
Hirap buksan.
Yung isa muna, boy. Patikin mo muna, boy.
Tigas boy.
Hindi ba hilaw pa?
Hindi, inog na. Ah.
This is it, pansit.
Ang diskarte, pag ninuyang ganon, wag aamoy, wag, wag hihinga. Tikman lang muna sa bibig, ha?
Hindi, walang amoy. Wag lang.
Diba? Oh.
Okay na, ikaw.
Ne.
Lumo.
Hihinga.
Gatas lang yan.
Parang mapakla. Parang hilaw pa.
Hindi yan, boy. Ano na yan?
Diretso na yan.
Ito lang ang malambot.
Dapat kasi yan na yan eh. Kakainin mo ng buo yung buto lang yan yung ano.
Oo.
Oh, ano siya, matigas nga. Ba't yung kinakain nila creamy yung ano, ayan oh.
Hindi ang lambot, oh. Ano ka ba naman, boy? Ano ka ba?
Mapakla nga.
Pagkano din?
Ito na lang.
Mapakla oh. Tin tignan mo, tignan mo, ang tigas oh.
Teka lang. Teka lang.
Ay, di yan yung ano, sa balat yan.
Wala pa rin kinakain mo.
Yung yellow lang, yung yellow.
Hmm. Yan, yan. Hmm. Yan, oh. Wow!
Burak na to eh. Ito. <laughs> Pangit.
Bakit?
Iba, pangit.
Tikman mo daw yun?
Ito iba, ito iba, mapakla, ito iba. Oh, ay, dali. Tikman mo.
Kamay na lang para di alanganin.
Pag kutsara, iba yung ano eh.
Hindi, sige. Ayoko ito na lang.
Wag mo ah. Hindi inaamoy.
Wala naman, kahit amoyin mo.
Huwag lunukin yung ano, yung matigas.
Amoyin mo, eh, wala. Wala, di ba?
Hmm. Hindi naman mabaho eh, di ba? Ano?
Wala siyang amoy, be. Promise. Ha? Oh. Anjo, sa'yo ang malaki.
Hmm?
Oo nga!